Lakers coach JJ Redick nagpaliwanag sa kawalan ni DeAndre Ayton sa ikalawang kalahati ng tagumpay laban sa Grizzlies. Sa isang matinding laban sa FedEx Forum noong nakaraang Biyernes ng gabi, ang Los Angeles Lakers na kulang sa mga manlalaro dahil sa mga pinsala ay nakamit ang isang mahalagang tagumpay laban sa Memphis Grizzlies na kapareho ring kulang sa linyo. Ang panghuling puntos ay nananatili sa 117 kontra 112 pabor sa kulay lila at ginto. Gayunpaman, ang panalo ay dumating na may hindi inaasahang kaganapan na nag-iwan sa mga tagahanga at analysts na naguguluhan sa buong dalawang huling quarter ng laban. Ang bagong nakuhang starting center ng Lakers na si DeAndre Ayton ay misteryosong nawala sa court pagkatapos ng unang kalahati, gumagugol ng buong ikatlo at ikaapat na quarter na malayo sa aksyon. Ang pitong talampakang center ay nagsimula sa laro at naglaro sa buong unang kalahati bago bumalik sa locker room sa panahon ng intermission. Habang nagsisimula ang ikalawang kalahati na wala siya, ang mga reporter at basketball insiders ay sabik na naghihintay ng mga update sa kanyang kondisyon, nag-iisip tungkol sa posibleng mga pinsala, iba pang komplikasyon. Ang misteryo ay lalo pang lumalalim nang sa huli ay lumabas si Ayton mula sa locker room at bumalik sa bench sa ikaapat na quarter. Gayunpaman, kahit naroroon siya sa gilid, hindi na siya bumalik sa laro, nananatiling nakasuot ng regular na damit habang ang kanyang mga kasama sa koponan ay nakikipaglaban upang mapanatili ang kanilang lamang laban sa matibay na koponan ng Grizzlies. Pagkatapos ng pagtatapos ng laro, ang Lakers head coach na si JJ Redick ay sa wakas ay nagbigay ng linaw sa sitwasyon na pinag-usapan ng lahat. Ayon sa mapagkakatiwalaang mga ulat mula kay Kobe Price ng The Orange County Register, si Ayton ay nakaranas ng hindi komportableng back spasms na nagsimula sa panahon ng halftime break. Habang sinuri siya ng medical staff at sa huli ay pumayag na maaari siyang bumalik sa aksyon sa mahalagang ikaapat na quarter, ang coaching staff at ang manlalaro mismo ay gumawa ng maingat na desisyon na huwag pilitin ang bagay. Magkasamang sumang-ayon sila na hindi sulit ang panganib na lalo pang lumala ang pinsala, lalo na't mayroon ang koponan ng komportableng bentahe. Ang Lakers ay nagpakita ng kanilang lalim at tibay. Nakamit ang tagumpay kahit wala ang kanilang starting center sa kalahati ng laro. Ang panalo na ito ay minarkahan ang kanilang unang matagumpay na paglalaro sa Emirates NBA Cup competition para sa season na ito, nagdadagdag ng dagdag na kahalagahan sa mahirap na nakuhang tagumpay sa away game. Sa mahabang kawalan ni Ayton, ang backup center na si Jaxson Hayes ay sumalo ng karagdagang responsibilidad. Naglog ng 23 minuto at 31 segundo ng playing time. Bagaman ang kanyang statistical output ay hindi kahanga-hanga, 2 puntos lamang sa isa sa dalawang tira mula sa floor, si Hayes ay nag-ambag sa iba pang makabuluhang paraan. Nakakuha siya ng 7 rebounds, nagbigay ng 5 assists sa mga kasama sa koponan, at nag-block ng isang tira sa defensive end, nagbibigay ng matatag na presensya ng beterano na kailangan ng Lakers sa decisive moments. Bago ang kanyang maagang pag-alis, si Ayton ay nagpost ng modest na mga numero, Natapos na may 9 na puntos sa efficient na 4 sa 6 na tira mula sa field at nag-convert ng kanyang tanging free throw attempt. Naglaro siya ng 16 na minuto at 43 segundo bago pilitin siya ng back spasms na manatili sa gilid para sa natitirang bahagi ng gabi. Ang pangyayaring ito ay nagha-highlight ng hindi pantay na simula ng kampanya ni Ayton para sa 2025-26 sa kanyang bagong koponan. Ang dating Arizona Wildcat ay nagpakita ng mga glimpse ng talento na gumawa sa kanya ng number 1 overall pick. Ngunit ang consistency ay umiiwas sa kanya sa mga unang linggo ng season. Sa pamamagitan ng anim na laro, o mas tumpak, limang kalahati ng laro considering ang abbreviated appearance na ito, si Ayton ay nag-average ng 14.8 puntos bawat laban. Ang kanyang shooting percentage mula sa field ay nakatayo sa impressive na 62.7%. Bagaman ang kanyang free throw accuracy ay nag-iwan ng maraming dapat asamin sa 45.5% lamang. Nag-ambag din siya ng 7.8 rebounds, 1.2 assists, at 0.8 blocks bawat laro. Sa kabila ng kawalan ni Ayton sa ikalawang kalahati, ang tunay na kwento ng partikular na gabing ito ay nabibilang sa bagong nakuhang superstar na si Luka Doncic. Ang 6 na talampakan at 6 na pulgadang Alba guard ay gumagawa ng kanyang lubhang inaasahang debut sa Lakers, pagkatapos palampasin ang tatlong nakaraang laro ng koponan, habang nag-agapay sa mga pinsala sa daliri at binti. Anumang alalahanin tungkol sa kalawang o mga issue sa timing ay agad na naalis nang si Doncic ay nag-deliver ng absolute clinic laban sa Memphis. Mukhang parang hindi siya nawala ng kahit isang araw ng aksyon. Sumabog si Doncic para sa 44 na puntos sa 14 sa 27 tira mula sa floor, habang nag-convert ng 10 sa 13 mga pagsubok mula sa charity stripe. Nakakuha din siya ng 12 rebounds at nag-orchestrate ng offense na may 6 na assists, ganap na kumontrol ng laro ng pinakamahalaga ito. Ang spectacular performance na ito ay minarkahan ang kanyang ikatlong 40 puntos na pagsabog ngayong season sa tatlong laro lamang na nakasuot ng Lakers uniform. Isang kahangahangang average na nagpapangarap sa mga fans ng mga posibilidad ng championship. Ang guard na si Austin Reaves, na nagdadala ng napakalaking offensive load sa panahon ng kawalan ni Doncic, ay medyo lumamig mula sa kanyang kamakailang mainit na takbo. Gayunpaman, nag-ambag pa rin siya ng solid na 21 puntos sa winning effort, bagaman ang kanyang shooting efficiency ay hindi eksakto kung saan niya ito gusto. Pumupunta ng 5 sa 14 mula sa field. Gayunpaman, si Reaves ay perpekto mula sa free throw line, nag-convert ng lahat ng 9 na kanyang mga pagsubok. Nagdagdag din siya ng 4 na assists, 4 na rebounds at isang steal. Nagpapatunay na ang kanyang halaga ay lumampas pa sa pag-score lamang. ANG Insider na si Shams Charania AY nag-drop ng bombshell tungkol sa kinabukasan ni LeBron James sa Lakers.
Isang seismic shockwave ang kumalat sa mundo ng basketball ngayong linggo nang ang isa sa pinakakonektadong insiders ng sports ay nag-deliver ng potential na franchise-altering na balita tungkol sa Los Angeles Lakers legend na si LeBron James. Ang revelation ay nagpadala sa mga fans, analysts, at front office executives sa isang frenzy ng speculation tungkol sa kung ano ang naghihintay sa kinabukasan para sa isa sa pinakadakila sa basketball. Sa panahon ng isang appearance sa popular na podcast na Flagrant Army, na hosted ng mga comedian na sina Andrew Schulz, Akash Singh, Mark Gagnon, at Alex Media, ang premier insider ng ESPN na si Shams Charania ay nag-drop ng verbal bombshell na walang nakakita. Si Charania ay malakas na nagsuggest na ang 21 beses na All-Star Power Forward ay maaring nag-explore ng mga opsyon na umalis sa Los Angeles bago matapos ang season na ito, posibleng sa pamamagitan ng trade na mangangailangan ng kanyang approval dahil sa no-trade clause na built-in sa kanyang kasalukuyang kontrata. Ang eksaktong mga salita ni Charania ay may malaking bigat at nag-iwan ng kaunting puwang para sa maling interpretasyon. "Hindi pa rin natin alam kung nasaan si LeBron," pahayag ng insider sa matter of fact na paraan. Patapos ba niya ang kanyang career sa Lakers? O magiging nasa ibang lugar ba siya? Sa palagay ko ay napaka-up in the air ngayon. Hindi ako sigurado na alam niya eksakto kung paano mag-play out ang ending. Maaari ba sa Lakers? Siyempre, ganap, ngunit siya ay free agent sa dulo ng season na ito. Kaya kung patuloy niyang laruin ang basketball, malinaw na may lehitimong pagkakataon na magtapos siya sa ibang lugar ng lubusan. Ang revelation na ito ay partikular na nakakagulat dahil sa kasalukuyang contract situation ni LeBron sa Lakers. Pagkatapos na mabigo na makaabot ng kasunduan sa bagong long-term deal sa panahon ng summer months, si James ay ngayon ay naglalaro sa isang expiring contract na nagkakahalaga ng $52.6 na milyong para sa kasalukuyang season. Ito ay lumilikha ng senaryo kung saan pareho ang manlalaro at ang organisasyon ay nahaharap sa napakalaking pressure na gumawa ng critical na mga desisyon tungkol sa kanilang shared na kinabukasan bago dumating ang trade deadline o free agency period. Ang sitwasyon ay nagiging mas komplikado pa kapag isinasaalang-alang ang kasalukuyang pisikal na kondisyon ni James at edad. Sa 40 taong gulang, ang 6 na talampakan at 9 na pulgadang superstar ay may kaibhan na maging pinakamatandang active player ng liga. Siya ay conspicuously absent mula sa court para sa lahat ng anim na regular season games ng Lakers ngayong taon, pati na rin ang lahat ng anim na preseason contests, habang nag-recover mula sa debilitating sciatica injury na nakakaapekto sa kanyang lower back at radiating sa kanyang right side. Ang nerve condition na ito ay napatunayan na notoriously mahirap pamahalaan at nagtaas ng mga tanong tungkol sa kanyang long-term durability. Gayunpaman, ang mga maaaring magtanong kung ang Father Time ay sa wakas ay umabot na sa King ay kailangan lamang tumingin sa kanyang performance sa panahon ng 2023-24 regular season. Sa 70 mga laro kung saan siya ay nananatiling sapat na malusog upang maglaro, si James ay emphatically na nagpatunay na mayroon pa rin siyang elite level na mga kakayahan. Nag-average siya ng impressive na 24.4 na puntos bawat laro, habang tumatama ng 51.3% mula sa field at 57.6% mula sa lampas ng 3-point as at 78.2% mula sa free throw line. Nag-ambag din siya ng 8.2 assists, 7.8 rebounds, isang steal, at 0.6 na blocks bawat laban. Nagpapakita na ang kanyang all-around game ay nananatiling halos buo pa rin sa kabila ng kanyang advanced na edad. Marahil ang pinaka-intriguing na aspeto ng developing situation na ito ay kinabibilangan ng shifting role ni LeBron sa loob ng Lakers organizational hierarchy. Para sa unang pagkakataon sa kanyang illustre career, si James ay nakakahanap ng sarili sa unfamiliar territory. Hindi na siya walang duda ang pinakamahalaga pang piraso ng mga plano sa kinabukasan ng kanyang koponan. Ang pagdating ng 26 na taong gulang na phenomenon na si Luka Doncic, na nag-earn ng All-NBA First Team honors, ay fundamentally nag-alter ng pecking order ng franchise at long-term strategic thinking. Mas kahanga-hanga pa, may lehitimong argumento na maaring gawin na si James ay maaring hindi man lang mag-rank bilang pangalawang pinakamahalaga mang manlalaro sa Lakers roster moving forward. Ang dramatikong shift na ito ay sumasalamin sa meteoric rise ng guard na si Austin Reaves, na ang remarkable development ay nakakuha ng sorpresa ng buong liga. Ang 6 na talampakan at 5 pulgada, 27 taong gulang na guard ay significant na nag-outperform sa kanyang expiring 14.9 na milyong dollars na kontrata. Nag-transform ng kanyang sarili sa isang indispensable two-way player na maaring mag-command ng massive na bayad sa free agency. Para sa Lakers management, ang pag-retain kay Reaves ay biglang naging potential na mas critical sa long-term success ng franchise kaysa pagpapanatili kay LeBron James, isang pahayag na mukhang hindi maiisip lamang 2 taon ang nakakaraan. Ang mga cryptic comments ni Ja Morant ay nag-spark ng intense trade speculation pagkatapos ng Lakers defeat. Ang Memphis Grizzlies ay nakaranas ng crushing disappointment noong Biyernes ng gabi sa FedEx Forum. Inaksaya ang commanding 14 na puntos na halftime advantage, habang pinapanood si Luka Doncic na nag-orchestrate ng stunning second half comeback para sa Los Angeles Lakers. Ang panghuling score ng 117 kontra 112 ay nagsasabi lamang ng bahagi ng kwento ng nangyari sa panahon ng nationally televised contest na ito na ngayon ay nag-spark ng widespread speculation tungkol sa future direction ng franchise. Sa court, si Doncic ay ganap na nagdominate ng mga pangyayari kasunod ng kanyang pagbabalik mula sa 3-game injury absence. Nagpost ng 44 na puntos, 12 rebounds, at 6 na assists sa isang masterful display ng offensive excellence. Para sa Memphis, si Jaylen Wells ay nagkontribute ng 16 na puntos at 7 rebounds, habang si Jock Landale ay nagdagdag ng 16 na puntos at 5 rebounds sa kung ano ang sa huli ay naging losing effort. Gayunpaman, ang pinakanakababahala pang development para sa Grizzlies ay kinabibilangan ng kanilang franchise cornerstone at two-time All-Star point guard na si Ja Morant. Ang explosive playmaker ay tiniis ang isa sa pinakanakakalimutang performances ng kanyang propesyonal na karera. Natapos na may season low na 8 puntos sa abismal na 3 sa 14 na tira mula sa field. Habang nakagawa siya ng 7 assists sa 31 minuto ng playing time.
ang kanyang overall impact sa laro ay naging negligible kumpara sa kanyang karaniwang electric presence. Kung ano ang nangyari pagkatapos ng final buzzer, gayunpaman, ay bumuo ng mas maraming headlines kaysa sa anumang nangyari sa panahon ng regulation. Sa panahon ng kanyang postgame media availability, si Morant ay nag-deliver ng serye ng cryptic at troubling na mga tugon na agad na nag-set off ng alarm bells sa buong basketball community. Nang piniga siya ng mga reporter tungkol sa kanyang disappointing performance at tinanong kung ano ang maaring gawin ng iba upang makakuha ng mas magandang resulta, si Morant ay paulit-ulit na nag-deflect ng responsibilidad, gumagawa ng pointed references sa coaching staff sa isang tono na nag-suggest ng underlying tensions. Isang particular na revealing exchange ang nakakuha ng essence ng frustration ni Morant. Nang specifically tanungin ng isang reporter kung ano ang maaaring gawin ng iba bukod sa pagkonsulta sa coaching staff, ang tugon ni Morant ay kapwa nakakagulat at nakababahala. Ayon sa kanila, "Marahil ay huwag ako laruin, honestly," pahayag niya ng patag. "Iyan basically ang mensahe pagkatapos, kaya okay lang." Ang passive-aggressive na kalikasan ng komentong ito ay extensively na sinuri ng mga basketball insiders na nakikita ito bilang ebidensya ng fractured relationship sa pagitan ng star player at ng coaching staff. Nang higit pang piniga tungkol sa kung ang anumang pisikal na karamdaman, sakit ay maaaring nagkontribute sa kanyang subpar performance, si Morant ay definitively na nag-shut down ng linya ng pagtatanong na iyon. "Hindi, okay lang ako," tugon niya ng maikli, nag-aalok ng walang karagdagang paliwanag para sa kanyang mga pakikibaka. Ang mga nakababahalang development na ito ay dumarating sa isang panahon kung kailan ang overall production ni Morant ay naging trending downward na. Sa pamamagitan ng unang anim na laro ng 2025-26 season, siya ay nag-average ng 20.8 puntos, 6.7 assists, 3.3 rebounds, at isang steal sa 28.5 minuto bawat laban. Mas nakakaalarma, ang kanyang shooting percentages ay bumagsak. Siya ay nag-convert lamang ng 46% ng kanyang field goal attempts at isang nakakabahalang 15.6% mula sa 3-point range. Lahat ng mga numerong ito ay kumakatawan sa makabuluhang pagbaba mula sa kanyang established career averages. Nagtaas ng mga katanungan kung ang mga pinsala o mental fatigue ay nakakuha ng kanilang toll. Ang availability ay nananatiling isa pang persistent concern na nakapalibot sa halaga ni Morant sa franchise. Sa nakaraang dalawang season, siya ay lumitaw lamang sa 59 na kabuuang mga laro, nawawala ng makabuluhang oras dahil sa iba't ibang mga pinsala at off-court issues na nagdominate ng mga headlines at nasira ang kanyang reputasyon. Ang dating NBA star na si Blake Griffin, na nagtatrabaho bilang analyst para sa Amazon Prime's postgame coverage, ay hindi nagmince ng mga salita ng pag-address kung ano ang kanyang naobserbahan mula kay Morant sa panahon ng pagkatalo ng Biyernes. "Hindi ko nagustuhan kung ano ang nakita ko mula kay Ja Morant ngayong gabi.
Pahayag ni Giffin ng may diin. Para sa isang tao na kumikita ng 40 milyong dolyar at kailangan maging leader ng koponang ito, tulad, hindi ko lang talaga nagustuhan ito. Hindi ko alam kung hindi siya feeling well, kung nasugatan siya, ngunit iyon, para sa akin, ay napakasama ng senyales, at ito ay isang bagay na kailangang magbago kaagad. Ang Memphis Grizzlies ay pupunta lamang hanggang sa dadalhin sila ni Ja Morant. At kapag engaged siya, ibig kong sabihin, nakita na natin ito, siya ay hindi kapanipaniwala, isang all-world talent. Ngunit ang uri ng effort diyan, iyan ang bagay na ganap naming tatawagin. Ang mga trade rumors na nakapalibot kay Morant ay hindi eksakto bagong sa mga sumusunod sa Grizzlies ng malapit. Mula nang nag-restructure ang Memphis ng roster nito sa panahon ng off-season, kabilang ang blockbuster move na nagpadala sa backcourt partner ni Morant na si Desmond Bane sa Orlando Magic, ang mga basketball analysts at insiders ay nag-float ng maraming posibleng landing spots para sa dynamic guard kung dapat magpasya ang franchise na mag-rebuild. Ang mga potential suitors na madalas banggitin ay kinabibilangan ng Houston Rockets, Sacramento Kings, at Miami Heat. Lahat ay competitive franchises na may lehitimong playoff aspirations na maaaring makabuluhan ang makikinabang mula sa pagdagdag ng All-NBA caliber guard upang mag-jumpstart ng kanilang offensive systems. Gayunpaman, ang anumang potential trade ay magiging extraordinarily komplikado dahil sa massive contract ni Morant. Siya ay kasalukuyang nakalock sa isang 5-year deal na nagkakahalaga ng 197.2 milyong dolyar na umabot hanggang 2028. Ayon sa Spotrac, ang kanyang salary cap hit para sa kasalukuyang season lamang ay nakatayo sa 39.4 na milyong dollars, ginagawang ang anumang trade ay kapwa financially complex at delicate para sa anumang organisasyon na interesado sa pag-acquire ng kanyang mga serbisyo. Sa mga paparating na linggo, asahan ang intense scrutiny, probing questions mula sa mga media members, ongoing trade speculation sa sports talk shows, at isang front office na dapat gumawa ng agonizing choice sa pagitan ng pagtatangka na ayusin ang fractured relationship na ito, pulling the trigger sa isang kumpletong organizational rebuild.